Hello! Dahil binigyan ako ni ate ng mga rambutan, kakain tayo ng rambutan. Sa panahon ngayon, kasagsagan ng bagyong Crising. So, merong bagyo dito sa La Union. Dito po tayo sa La Union. Ay, Diyos ko po, nahulog. So, ayan. Nag-harvest sa atin ng kanyang rambutan. Sana all may tanim na rambutan. And, binigyan niya ako. And we're going to eat. Wait lang. May nahulog. Yun, meron pa siyang ano, oh. May kulay green pang maliit. Oh, cute. Okay, let's eat. Dapat yung ano, kulay red, red. Kasi meron pang hindi, hindi pa red. Tignan mo. Binigyan ako natin ng green. Baka pwede na rin yan. Mm. Okay. Mm. Ganyan talaga pag may tanim kang ano, mga prutas eh. May harvest ka pagka ano, namunga. Oh, red. Mm. Mm. Ay. Malaki ang butas ng ilong. Mm. This is so nice. Susunod naman yan, bibigyan ni ate. Bibigyan ako ni, bibigyan ako ni ate ng ano, lansones. Kasi may lansones din sila. Nagtry ako magtanim ng lansones kasi paborito ko ang lansones. Masusunog siya. Susunog ng ano, ng araw. So, magandang magtanim nun pagka ano na, yung tag-ulan. Mm. Isa pa. Sarap. Mas kakain din ako santol mamaya. Kasi may santol din. Mm. Alright, bye-bye.